Doon lang nagtataas ng paa.
Ah, uh, pwede namang ano, yung isang paa mo naka ano na.
Nakaka...
Kaya para ka lang nagbibisikleta ha.
Ano, at di ba?
Kaya laging nakahawak yung kamay mo sa preno.
Ito, paano ba ito?
Preno lahat yan, harap likod. No. Pag magsisignal light, gamitin mo tong ano no. Titingin ka sa side mirror mo bago ka bago ka lumiko o gagalaw, kakanan, kakaliwa.
Asan ba yung signal light?
Titingin kayo sa side mirror no, kung saan kayo.
Ay, ay, ito yung signal light.
Ito, ano to?
Ah.
Pinindot ko pa mo.
Ano lang yan sa gas yan para ano.
Paano yung signal light?
Oh.
Ano, ayan, pagkanan do.
Pag left, ay pag right, pag off, nasa gitna.
Yan. Ah.
Ito.
O, tingnan mo. Ano to eh? Has, ano to? Pinindot mo, hazard to.
Ah, pag off. Ito yung signal light.
Hazard yan. Ah.
Ano nga yun?
Hazard yung dalawa yung ano, dalawa yung signal sabay.
Ah, kapag kunyari emergency, gano'n.
Kapag hindi ka mag ano, hindi ka pwedeng ano nan. Ginagamit niya pag nakakomboy ka, mayroon kang binabakapan.
Ah, kaya pala nung libing ni Mama Ura,
Hmm. <coughs>
parang signal light nila Don Carlo na
Basta pagka liliko kayo, <coughs> lagi ko nakatingin sa mirror ha. Sa harapan ng tingin. Okay, fight, attack. Dahan lang be ha.
baka lumipad to.
Baka tumabi ka sa baka.
<laughs>
Sige.
Hindi ko ako.
Sige, huwag mo mo lang ano eh, magpatakbo ka lang.
Diretso mo lang.
Eh, bangga, baka mabangga mo si Kiara niya ha.
Bagalan mo muna.
Sa harapan ng tingin, mga kamay, preno.
Wala pa ito may diretso.
Ah. Maano naman kasi marunong naman magbike na eh. Oo, oo, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, pupunta na sa bahay. <laughs>
Hindi yung pinip.
Oh, ayan na.
Ala.
Hindi, kaya sinusunod niya yung ano, yung lingon. Ayan. Kasi nga, yung lingon niya, langanin. Pwede naman sa side mirror. Pag nakahinto na siya, tsaka siya lilingon dapat. Pag di mo makita sa side mirror. Layo. Ayan na. Ayan na. Mga ano na, marunong naman kayo magbike eh. Dun sa balance, meron na kayo nun. Um, iksi kasi ng mabiyas eh.
Wala, dumidiretso sa gilid.
Ayan. Baka tumabi pa sa baka yan, ha. Ah, papractice silang uh, magbisikleta, eh, bisikleta, magmotor. For emergency. Yan. Ah, ano, ano, galing dito. Oh, bing na, oh. Oh, tingin sa side mirror bago huminto. Oh.
Sabi nga, ate.
Ayan. Okay na na.
Wait pa nga. Ano to?
Ibaba mo. Ayan.